Pre, balik mo yung upuan at paandarin natin. Yan mga pre, ah, uh, Bajaj City one hundred, ah, humahagok. Kuya, ilang araw na to mula nung humahagok?
Pero nung isang araw pa yan eh.
Isang araw pa. Mga pre, pa paandarin natin para mayroon kayo idea kapag ganito nangyari sa inyong motor, no? Okay. Hindi mo maituloy pagka ano, binibirit mo.
Pagka ginasolinahan mo, namamatay.
Ah. Ayan, ayaw na talaga. Ah, pre, tanggalin mo ko ako. Mga pre, pagka gano'n, ah, doon muna. Ano muna tayo? Ah, tingnan natin yung lakas ng kanyang kuryente. Dito tayo magmumula ulit mga pre sa ignition ko. Kailangan na. Dito, tawid mo rito. <clears throat> Check natin mga pre yung kanyang kuryente kung malakas. Sige. Sige. Okay, ah, malakas naman, no? Nandiyan ba yung ano, ah, long nose? Teka, kuha mo tayo ng long nose. Ito mga pre, nakakuha tayo ng long nose. Hugutin lang natin to. Itong nakasuksok dito sa ating ignition coil. Ito yung wire na galing C D I. Ito yung kulay nito mga pre, purong black to, no? Check natin kung malakas ang kuryente na nilalabas na galing C D I. Ge. Ge. Okay. Ayan, sige pa. Nakita nyo mga pre, meron naman. Okay, yo, mahina. Nakita nyo mga pre, nagbago bigla, oh. Humina, okay. Oh, yun, oh.
Dapat yung malakas yun.
Ayun, lumakas.
Yun, ganun dapat.
Okay. Eto mga pre, ah, meron na tayong dahilan kung bakit bubuksan natin tong kanyang cover. Kasi, ah, lumalakas, humina, ibig sabihin may problema yung kanyang primary o pulser mga pre. Kaya buksan natin tong kanyang left side cover para makita natin yung kanyang primary at saka yung kanyang pulser. Sige pre, buksan mo yan.
Local lang yung pinili.
Na primary, local lang. Ay, mga pre, local lang pala ang primary na nakalagay.
Oo, local.
Kaya buksan natin. Ayan mga pre, ah, binubuksan na ni paring Ronald. Yun oh. Okay. Ayan. Kalas na. Hugot. Charan! Okay mga pre. Ah, aba, ba't may tama yung pulsar mo?
Naayos eh.
Hmm, may tama oh. Taan nyo ba mga pre? Ayan oh. Ah. Check natin ang mano-mano na pag-check. Ah, babatas lang. Ayan. Normal lang yan mga pre. Ang may sira talaga ito. Yun oh. Oo.
Kalog na.
Primary na mga pre.
Grounded.
Ang may sira. Okay. Ah, yung ano, ah, konya. Okay.
So magkano ilan pa? Ilan?
Pre, ito, original papalit natin para mas tumagal na ha.
Tagal na rin yan, di ba?
Original?
Local to kuya.
Wala akong budget sa original.
Walang budget sa original.
Wala pa.
Okay. Yeah. Mga pre, yan lang. Yan ang papalit natin. Primary.
Ay, mga pre, oh. Mayroon pa tayong Y T X one two five. Shoutout kay boss, oh. Tinulak niya papunta <laughs> rito.
Ito pa ako eh.
Ah, sige pre, start. Tingnan natin. Mga pre, na daw, namamatay sa, sa takbo, no? Mahagok. Nawawala ng puwersa. Okay, check natin.
Huli, sa huli.
So,
Sa huli ang kambyo niya.
sa unang, um, sa unang neutral, pre.
Unahan mo yan. Unahan yan. Kambyo niya, huli. Yan, yan.
<laughs>
Ipa.
Ayos na yan.
Sige pa. Yo.
Yan, sige.
Ah, start. Gasa mo, gasa mo. Ocho. Okay.
Ayaw talaga.
Wala. Tingnan natin ang kanyang kuryente kung malakas ba o mahina. Eh mga pre, nandito na tayo sa loob ng sidecar. Tanggalin natin. Tanggalin mo itong kwako, pre. <clears throat> Okay. Yan, tanggalin mo lang yan. Okay. Pihit mo.
Yan, tingnan mo yan. Bunutin mo yan. Hindi, bunutin lang.
Wag, dapat yan iniikot.
Ay, teka. Meron siyang corrosion. Corrosion, okay. Talupan. Putulan mo muna. Kaya mga pre, pagka nakita niyo yung dulo ng ano nyo, ignition na ganyang corrosion, ah, putulan nyo. Sige, lakihan mo.
Tubig eh.
Lakihan mo. Ah, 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 lalakihan natin.
Naka, hindi na umabot.
Kaya mga pre, naputulan natin.
Parang magsama kayo ni Andrew.
Check natin ngayon yung kuryente. Sige pre, kick. Susi mo.
Susi.
Nakasusi. Okay, wala. So mga pre, wala no. Tanggal natin yung at saka tangke. Tignan natin yung wire ng uh, galing sa C D I papunta ignition coil. Kalisin natin yung ah, tangke tsaka upuan. Ah, ito na mga pre, ah, nakabili na si Kuya. Walang mabiling original kasi kulang yung pambili na. No choice tayo mga pre, kundi salpak natin to. At ito lang nakayanan ni Kuya eh. Ah, tanggalin natin to at ipalitan natin to. Ay mga pre, nahinang na natin at tatakloban na natin yan. Ito yung luma, no. Okay? Salpak na natin to. Sayang, ah, abangan nyo mga pre, yung mga gagawin natin ito, yung gawang atin, no? Yung tayo na mismo ang magre-rewind. Busy, busy, busy lang kasi tayo kaya hindi tayo makapag-rewind dito eh. Okay na to, takloban na natin at para mapandar na. At ito na mga pre, sige, start pre. Yun oh, bomba. Nakaminar na yan. Napa natin. Ayan.
Yan, Porta Boys.
Oo, iwan ko lang.
Porta Boys yan tayo na.
Ah, lagyan mo ng tangke, pre. Subukan natin. Lagyan natin ng tangke.
Porta Boys, dito dyan.
Air soda?
Yan mga pre, ah, okay na to.
Ayun.
Tapos, yung ano, ayusin natin yung kanyang cover.
Pero ko Porta Boys.
Okay na to. Ayan. At, teka. Lagyan natin yung tangke.
Hindi, hindi ko na.
Ito na mga pre. Okay, start.
Tayo ko sila.
At, ipapano natin.
<laughs> Ay, oo.
Road days.
Ano tawag na nakita ko? Nakita ka talaga eh. Ano, kaya lang, hindi bumabate.
Okay.
Dati na di ba?
Oo, wala.
Yun o.
Kailangan ko owner.
Okay. Start. Vroom vroom. Wala ba mahulog sa likod? Okay. Ayan na mga pre. Okay na yan. O mga pre, uh, dito naman tayo sa Yamaha Y T X, no? Ayan, natanggalin yung upuan. Tangke na lang tatanggalin natin mga pre. Okay, kalasin ko muna to.
Hindi naman siguro sawa kasi drug addict yung kasama niya.
Mga pre, ito na. Ah, uh, ano natin ha? Ah, uh,
Kaya mo yun, sa tricycle din eh.
check natin kung may kuryente. Ayan, may kuryente mga pre.
Eh, ayaw niya. Tayo.
Yan mga pre, ah, may kuryente naman ah.
Lalo pala yan.
Tapos, pagka chinik natin sa kanyang flasher, ayan, wala. Okay. Ngayon mga pre, ah, tanggalin natin yung ano. Dito nakalagay ang fuse niya mga pre. Ayan. Kalasin ko muna at isang kamay lang hawak ko eh. Ayan mga pre, eh, nakahugot na natin yung isa ito. Nandito, ito yung fuse ha. Ito, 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 ito. Ito, ito, ito yung fuse. Tanggalin natin. Ayan. Ito na yung fuse. Silipin natin yung fuse.
Sa ano to, sa ano na? Sa, sabi.
Ayun. Nakita niyo ba putol? Putol yung fuse. Lagyan muna natin ng fuse at kaya hindi makapaglabas uh, ng kuryente dito sa ating ignition coil, no?
May anak yung unang babae.
Dahil nga putol yung kanyang fuse.
Sila sa sago.
Subukan natin lagyan ng fuse.
Sama rin.
At tingnan natin kung magkakaroon na rin ng neutral.
Kaya sa umalis na nga sa bago.
Tapos tingnan natin kung maglalabas na ng kuryente yung C D I papuntang uh, ignition ano no, uh, ignition coil.
Anak, ayaw natin
Okay, kabitan muna natin ng bagong fuse. Ito na mga pre, ito na yung bagong fuse at ito yung putol, ito yung bago. Kabit natin. At ito na mga pre, uh, nailagay na natin yung fuse at check natin kung mayroon na bang neutral.
Si Jan
Yun, mayroon na.
Hindi, ibig sabihin,
Okay. Ngayon titingnan natin kung mapapalabas na natin ang kuryente dito sa kanyang ignition coil.
Kawawa lugar kasi ito eh.
Ah, uh, maiksi na to, no?
Dating bukid ito eh, kung tawagin nila talo, mababa.
Okay.
Eh, dapat talaga yung palambak.
Check natin dyan. Tapos, post-start natin.
Eh, Tricycle ka pala. May tricycle.
Yan mga pre, nakikita nyo meron na.
Bago yan, meron.
Hmm. You know. Okay. Lagyan natin yung kwako. Tingnan natin kung mapapandar na natin. Yung mga pre, ah, nailagay natin yung ignition coil at may neutral na siya. Check natin kung mapapandar na ba natin.
Kahit walang gas.
Oh, you know.
Sabi mo, ano naging problema niya?
<laughs> Ang naging problema niya mga pre, ah, unang-una itong fuse.
Oh, falsipikado na.
Okay, fuse. Ah, putol na.
Sira na. Asan?
You know. Pangalawa, nagputol tayo ng ignition coil gawa ng corrosion na yung dulo, no. Ah, hindi na makapasok yung yung ano kuryente dito sa ating uh, swako kasi gawa ng kanyang dulo ng ignition coil, puro corrosion na, kaya pinutulan natin.
Korean.
Okay. Okay, start ulit natin.
Hindi. Ano gagawin? Asa, hindi na magagamit to.
Yeah. Wala na yan.
Asa yung pinagpalitan mo?
Andun na sa lo.
Ah, may reserva ba?
Oh, yan. Yan yung, yan yung, yan yung nakalagay. Oh. Start ulit natin. Ah, ano masasabi mo?
Eh, number one.
<laughs>
Number one.
Okay na ito mga pre. At tatakloban na natin.
Hindi, ayusin mo muna yan niya. Ito mo lambot to.
Ah, yung clutch. Okay. Yan mga pre. Ayusin pa natin yung clutch.